Bakit number 13? Bakit nga ba may mga ibang tao pilit hinahanap ang tamang tao o mas kilala na tawag na the one? O, di ba? Dahil sa totoo lang, mga kapatid, 2 taon na rin na I stop looking for the right person, but I'm building myself to be the right person for myself. Another preach again, di ba? <laughs> Pero aminin ko na dati, isa rin ako sa mga taong nagbabaka sakali na mahanap ko yung tamang tao para sa akin. Nakailang heartbreaks, breakups, and exes na ako. Wala pa rin talaga. Ay madaming beses ko rin na inakala na siya na ang the one ko. Pero hindi pa pala. Kasi dumaan lang siya sa buhay ko para bigyan ako ng lesson learned at heartbreak. Alam mo ba yun? Yung iba, nag-iwan talaga ng matinding sugat sa puso ko, sa isip ko. Pero after the 2 years na pamamahinga ko as single person, mga kapatid, nabuo ako bago pumasok sa relasyon, meron ako ngayon. Naks! <laughs> Sobra-sobra kasi ako magmahal, kaya kapag nasasaktan, sobra-sobra rin. Pero alam mo, lahat ng yon pinapasalamat ko dahil I won't not be the person who I am now without those pain, without those suffering, without those stupidity and desperation sa love. Nahirapan akong hanapin yung sarili ko rate because I was so busy looking for the right person, yet I forgot to be the right person. Di ba? Ang sad na part na yun. Takot akong maiwan at mang-iwan. Ang dami kong kinakatakutan na bagay na akala ko hindi ko na malalampasan. Akala ko parang hanggang dito na lang ako at parati kong hahanapin ang sarili ko sa iba. Ang hirap pala nun, no? Nakakalimutan mo yung sarili mo kapag magmamahal ka ng sobra at naiiwan mo yung sarili mo nang hindi mo namamalayan. Di ba? Uunahan na kita. Sasabihin mo na, bakit mo hinahanap yung sarili mo? Nawawala ba? <laughs> Hindi naman literal yung ibig kong sabihin na nawawala talaga yung physical self ko, di ba? O kaya yung physical self mo, kundi hindi ko lang makita yung halaga at importansya ko para sa sarili ko. Nabulag kasi ako ng romantic love dati. Alam mo yun? Gratefully, mga kapatid, hindi na ngayon dahil natutunan ko ng mahalin, tanggapin at bigyan ng importansya talaga ang sarili ko. Kung ayaw sa akin ng isang tao, okay lang. At kung gusto naman ako ng isang tao, okay lang din. Hindi na ako naghahanap ng pag-ibig at atensyon ng ibang tao dahil nahanap ko na ang mga ito sa sarili ko. Kaya anumang relasyon meron ako ngayon, ay bonus na lang yon. Bonus na lang yon. Kailangan ko pa talaga maging single for almost 3 years, Nax, bago ko malaman yun at maramdaman ang mga nararamdaman ko ngayon. Di ba? Kailangan ko bang maramdaman yung pagmamakaawa at paghahagulgol sa isang taong gusto kong mag-stay sa akin para lang malaman ko na hindi pala dapat ganon. Kasi hindi ako yun. At hindi ko hinahayaan na mangyari pa ulit sa akin yon ngayon. Am I sound prideful, mga kapatid? Or arrogant? <laughs> It's okay. It's my life, di ba? And I don't want someone to ruin it. Ayokong sirain ng ibang tao. I can ruin it myself, di ba? Masyado na ako naging bulag at uto-uto sa buhay para hayaan silang tratuhin ako na ulit na parang basura, na parang, ano ba yun? Basahan. Itatayo ko yung sarili ko dahil kaya ko at iibigin ko yung sarili ko kasi gusto ko at kailangan ko. Di ba? Mamahalin ko yung mga taong nagmamahal sa akin, hanggang doon na lang yon. Kung madami man ako naririnig na hindi maganda sa pandinig ko, okay lang. Go lang sa buhay at kung ano man ang opinion nila sa akin, okay lang. Pagod na ako i-explain at i-defend yung sarili ko, di ba, sa kanila. Ang mahalaga, hinahanda ako ng Diyos sa mga bagay na gusto niyang ipagawa sa akin. Kung ano man ang mga yon, hindi ko alam. Pero sana makayanan ko at palagi akong hihingi ng guidance sa Diyos. Strength and wisdom para ma-please ko siya. Si Lord God pala ang dapat kong i-please at hindi ang mga tao sa paligid ko. Nagets mo, kapatid? Ngayon, kung makakakwentuhan ko ang 5 years ago na self ko, ito ang sasabihin ko sa kanya. Thank you for the good and bad experiences na pinaranas mo sa akin dati. Salamat at hindi mo ako iniwan kahit na minsan kaiwan-iwan na ako at kahit na nakakasawa na akong intindihin at sorry kung nasasaktan at na-disappoint kita along the way. Ang drama, no? <laughs> Yeah, I owe my life to God and no one else, mga kapatid. Kung tatanungin mo ako ngayon, is the right person really exist? My answer would be yes. And that person is you. Be the right person for yourself. Tama? Follow for more.